Yan, welcome to my vlog. Ayan guys, no? Mayroon tayong kinaharap dyan na delata. Ayan, maglalagay lang tayo dyan ng presyo. Isa-isahin natin yung ating presyo dyan. Isa-isahin natin paglagay yung mga delata. Kunti lang naman yan. <laughs> Kunti lang dahil wala nang pambili ang inyong lingkod, no? Ayan. Andito nga tayo, no? Habang naglilista tayo, no? Ay, naglilista, naglalagay ng presyo. At napaisip-isip naman yun habang tayo'y naglilista, no? Bakit kaya yung ating tindahan, kahit hindi naman ako, hindi ako mahilig mamili ng mga ano, no, pang sarili ko, no? At hindi rin ako talaga kumukuha ng pera dito sa tindahan para sa akin ng mga kapritso, no? Hindi ni minsan hindi ako kumukuha rito ng pambili ng kung ano-ano. Pero nawawala yung iba ko talagang puhunan. Na, kasi siyempre alam mo kung ano yung kinukuha mo, pinambayad mo, so, alam mo yun. So, nakukwenta mo yun kung magkano lang. Pero wala eh. Imposible na hindi mo mabili yung iba kung hindi kinupitan. Yan mga ano kasi natin, no? Mga Shopee, Shopee, Lazada, mga parcel, parcel, no? Ayan. Pinambabayad yung iba. Yung iba, abono kunwari, hindi na naibalik, yung mga ganon. At yung iba naman ay pinambili sa labas. So, hindi natin alam yun, no? Kaya magtaka ka pag nag-ano ka na, mamili ka na, wala na yung ibang items, hindi mo na nabili. Ang hirap talaga na walang mangyayari dito sa tindahan na kupitan, no? Meron at meron talaga. Kasi ang pera dito lang nakatiwangwang lang. Ayoko naman pera, nakapadlock ay. Tapos magsukli ka, mag-ano, magsusi-susi ka pa. Dito nakabuyangyang lang, no? Anytime pwede kang dumakat sa Ginoong gagmay. Tindahan ko, guys, imbis lumago, wala. Nagpabawas. <laughs> Hindi talaga siya, parang nag-steady lang siya, na pabawas, mabalik, pabawas, mabalik yung puhunan. Parang ganun lang, hindi siya as in lumago. Gusto ko sana siyang lumago. Lumago, yung sobrang dami ng laman, ganun ang gusto natin. Kaya tayo nagtindahan at makumpleto lahat tayo. Pero wala. Hindi nangyayari sa dami ng mangungupit. Para masilan sa mata. Ay, lalo na sa mga bata na. Hindi. Kung nagustuhan yung aking video, pa-share and like naman and comment. And thank you for watching.